Nga aldaw. Okay, maiksi lang po yung sasabihin ko. Kakain na po tayo, ano. <laughs> Meron lang po akong babasahin sa 3 John 2. Ganito po ang sabi sa Ilocano, "Patpatgek, ikararagko a sapay koma ta rumang ay ka kadagiti amin a banbanag ken nasayaat koma ti salun-atmo kas iti panagrang ay ti kararuam." Ang concern po namin ang inyong kalusugan. Sabihin niyo sa inyong katabi, "Gusto ko malusog ka. Gusto ko malakas ka. Gusto ko happy ka." Ang nagpapasaya po sa tao yung kwento ni Elder Nilo. Ang ama na tinatawag na ano, ano po? At yung Savior na si? Okay. Alam niyo po, ang isa sa kinatutuwa ko, may mga tao hindi nila maisuko ang kanilang buhay sa tagapagligtas, lalo na kung ikaw, halimbawa, sundalo ka. Alam niyo po ba yung nagsalita rito si Elder Nilo? Ito po ay graduate ng PMA. Siya po ay galing sa Air Force. Siya po ay international pilot ngayon. Mataas ang lipad, pero ang paa ay nasa baba dahil isinuko niya yung buhay niya kay Yeshua. Humble po siya. Pansin niyo? Dahil minsan ang tao pag mataas na ang naabot, ayaw nang bumaba sa mga ordinaryong mano po, mano. Ayaw nang bumaba. Humanga ako sa kanya at lalo akong, lalaki po ako ha, na in love sa karakter niya. Pero hindi po ako bading, ano. Lalaki ako, may asawa si Elder Nilo. May asawa rin ako eh. Ngayon, kakain tayo ng lugaw. Mainit pa ba to? Okay. Pero ipapaalam ko sa inyo, mas concern namin yung spiritual health ninyo. Alam niyo po, meron, nakausap ko na sina Madam President at ang si Kagawad Rogelio. May mga plano na kami noon tungkol sa mga senior citizen na hindi natuloy dahil kamuntik na pong mamatay ang asawa ko. Wala na po siyang vital sign. So, umalis na ako rito dahil nung dinala namin siya sa ospital, wala nang makuhang BP sa kanya, 0-0 na siya. May pinakain ako sa kanya na nabuhay.
Yung salita. Sabi ko sa kanya, "Sumabay ka sa sasabihin ko." Nakalagay sa Roma 10, talatang 9 hanggang 10, kung sasampalataya ka na si Yeshua ay iyong tagapagligtas o may-ari sa iyo at naniniwala ka na bubuhayin, na binuhay siya ng Elohim mula sa mga patay, maliligtas ka. So, pinasabay ko siya sa ospital.